Eh kung malinis naman ang inyong konsensya at naniniwala kayong lumabas ang tamang boto, manual recount kasi inalisan nyo ng karapatan eh.
Tsaka Banat By, ano to, sampal sa mga uniformado itong pagpipigil sa proklamasyon ng Duterte Youth, Banat By. Sampal yan sa mga uniformado. Bakit, Banat By?
At mga taga PMA at saka PNPA ang kanilang nominee. At saka sila ho ang pinaka number one sa absentee voting, sa local absentee voting. Mga militar at mga sundalo ang bumoto sa kanila. Bakit? Kasi punong-puno na po itong mga pulis at mga sundalo doon sa mga komunistang grupo sa loob ng Kamara. Eh, yan yung nilalabanan nito ng Duterte Youth. Kaya nga sila binoto. Tapos mas kikilingan mo? Not nice.
Mas kinilingan nila yung reklamo ng mga komunista eh, no?
Grabe ka, ano, COMELEC chairman, Sablay.
Dapat talaga dyan, para sa akin eh, manual recount. Wala nang excuse dyan. Eh kung malinis naman ang inyong konsensya at naniniwala kayong lumabas ang tamang boto, manual recount kasi inalisan nyo ng karapatan eh. Ilan yun? 17 million votes pa, iba. Diba? Ako, pakiramdam ko, hindi nabilang yung aking boto. Isipin mo, partner, ha? Nagmadali-madali pa ako umuwi. <laughs> Namamasyal ako <laughs> sa Amerika. Ah, tapos pag uwi ko rito, halos walang tulog, diretso pumila ako. Tapos hindi rin pala maboboto yung mga bilang na ganyan. Eh ako na talagang in full confidence, I honestly believe nanalo ang Duterte. Gaya nga ng sabi ni Banat By, sabi mo, eh ang binoto ng uniform men eh. Even sa Senate, even sa party list, eh itong ano eh, itong lantarang maka-Duterte, ayaw na eh. Ayaw na dyan. Even yung survey, I mean, bigla-bigla na lang pumasok si Bam. Pumasok si Kiko. Eh mangiyak-ngiyak na nga. Actually, umiiyak na yung asawa ni Kiko dahil ayaw iboto yung asawa niya.
Sabi nga daw nung asawa niya eh, I now believe in miracle.
Oh, di ba? Ano yung milagro na yun? Milagro ba yun o Malacanang? Parehas M eh. Di ba? Eh, doon pala magtataka tayo eh. Saan kaya? Ah, ito. Saan kaya binunot yung boto, kinuha, baka mamaya kinuha yung kay Pastor Quiboloy. Tapos nilagay kay Bam.
Sigurado.
Di ba?
Sigurado. Eh, ayaw ni Pastor.
Oo.
Ikaw ba naman? Gusto mo bang manalo si Pastor kung ipapapatay niya lahat ng korap?
Oh, hindi lang yun.
Di ba?
Pati yung mga komunista na yan. Ay, delikado. Eh, sino ba talagang nakikipaglaban dyan sa mga rebelding ano? So, Para matapos na yan. Parang ano lang yan eh, sabi ni Claire, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Alam mo, paulit-ulit. Kaya paulit-ulit. Kasi hindi kayo nakikinig. 'Di ba? Tapos na sana yung, kung kayo'y nagpa-drug test, yung issue na video, di umano, may addict man or hindi man addict, kung nagpa-drug test, tapos na issue. Tapusin natin yung issue kasi mawawalan talaga. Actually, wala nang tiwala ang taong bayan for 2028 election. Kailangan malinis natin yan. Hindi na po hinahabol ng ibang Duterte na sila ay maposisyon. Ang hinahabol ditong manual recount eh para sa 2028. Kasi kung merong mali ngayon, dapat imbestigahan. Ito lang ha, mas magandang sa inyo naman galing. Huwag niyong antayin magkaroon pa ng Senate hearing or Senate investigation patungkol dyan. Dahil maraming lalabas. Maraming lalabas na mga witnesses na pinagtatakot lang. Hindi to connected sa COMELEC ha. Pero baka mamaya matuloy tayo dyan. Tandaan niyo po ito sinasabi namin. Mas maganda nang magkusa kayo kaysa mapunta pa kayo in aid of legislation.
Abangan natin. Abangan nga natin eh. Actually, dapat nga abangan natin yung mga senador na mainit na mainit. Kay Chairman George Garcia, tandaan nyo, si Senator Rodante Marcoleta, siya ang nag-expose tungkol doon sa mga offshore accounts di umano neto ni Garcia.
Oo.
Noon medyo hindi tayo masyadong naniniwala, but after all this, itong mga nangyaring kaguluhan na to and yung manner ni Garcia ng kumbaga pagsagot sa mga issue sa kanya, eh mukhang may laman yun. Kaya nga antayin natin yung follow-up ni Congressman nga na ngayon ay Senador Marcoleta, at sana yung mga nanalo din mga senador. O syempre yung mga kasamahan niyo, hindi lang to sa mga Duterte na doon din sa ibang mga kandidato na mga kasama nilang kandidato ay natalo. Eh dapat kayo rin eh maging kaisa nitong panawagan ng taong bayan na i-manual count itong mga boto natin, especially yung mga overvotes. Kailangan nating malaman kung kanino yun. O kasi ano yan eh, boto yan, sagrado yan. Sagrado yung boto, nangyayari yan every 3 years lang, 6 years para sa national position, tapos sa 3 years sa local.
Kailangan nating malaman yan in preparation sa 2028 kasi even if, let's say for example, VP Sara will not be impeached at tatakbo siya sa 2028, pero ganitong gagawin nila sa election, wala rin. Wala rin. Yung Pilipinas na in-expect natin, wala rin mangyayari.